Yun. Hi guys, this is Alvin Tapas, your adventurist ng entrepreneur. And welcome po sa ano no, welcome po sa fan page ko sa Leveraging Internet in Money Making, no. So, I just want to say something about this page and this is my first time na nag-video sa ano no, in public, no. So about this page, no, gusto ko lang sanang ano share yung mga knowledge ko, no? Yung mga natutunan ko sa 1.5 years sa networking and then sa paghanap ng pagkakakitaan sa internet, no? So, as of now naman, nakakaisa't kalahating taon na ako and then, yun, nag-increase naman po talaga yung ano ko, yung daily income, and then, ano, yearly, I think yearly income, no? So, para sa ba itong page nito, itong Leveraging Internet and Money Making, no? So, dito, i-share ko yung mga naging ginawa ko kung paano ako nag-start sa pag-online marketing, no? Actually, I have networking business and then hindi po ako nag offline marketing. I mean, siguro nag-offline marketing ako dito sa mga friends ko sa factory, but more on online marketing ako. So gusto kong i-share yung naging ano ko, mga knowledge ko sa tulong po ng Unity Network. Yan po yung community namin, which is samahan po yan ng mga online marketer sa Pilipinas na gumagamit po ng advanced technique ng pagmamarket, no, gamit ang internet. So, this page is for ano no, i-share ko sa inyo kung paano ko ni-leverage yung internet para magkaroon ng resulta na mabilis sa networking business ko. And then, kung ano pa yung mga iba kong ginawa na pinagkakitaan ko sa internet as an OFW. Syempre, meron po tayong mga dreams na gusto natin makasama yung pamilya natin. Ayaw na natin mag-stay ng matagal dito sa abroad. Kaya ako, for me, for 10 years na ako dito sa Taiwan, no? Ngayon lang ako nagising na, ano, no, nung last contract ko na to ngayon. Not last contract, but gusto ko last contract ko na to. So, nung 7 years pa lang ako, nung nag-start ako sa kontrata ko na to, naisip ko ba't, ano, no, ba't parang pagod, no? Pagod, then walang natututunan. So, kailan sabi ko sa sarili ko, kailangan ko nang gumawa ng ibang way, no? Gusto kong Iba naman ang career. Ayoko magtagal dito. Ayoko matagal na hindi kasama yung family ko, no? So ngayon, gumawa ako ng mga moves. Ang unang-una kong nakikitang moves is yung magkaroon ng negosyo. And then, syempre, maliit lang yung kapital. Maliit lang yung pera ko. Hindi pa ganun kadami yung pera ko. So ngayon, nag-start ako sa ano, sa mga, yan, networking yung una-una kong naisip, no? Gusto kong magbenta ng mga products. Then, yun. And then, nag-ano ako, yung iba ko pa pong mga natutunan sa mapagkakakitaan sa ano, no, sa internet. Dito ko po i-share sa inyo lahat. Share ko sa inyo lahat yung paano natin ile-leverage yung internet. Mas lalo na kung meron po kayong online selling business, nag-online selling po kayo, and then nag-networking, or meron po kayong mga traditional business na pwede nyo, na gusto nyo i-alok sa ibang tao. Dito po sa page na to, matututunan nyo kung paano po yung hindi masyadong hassle, hindi po masyado kayo mahihirapan. And then, meron pa po iba, yung sa, share ko rin po dito sa kung paano po ako nag-invest sa ano, no, sa mga different kinds of investment. Nandiyan po yung sa stock market, pwede po tayo mag-trading dyan, meron po tayo mapagkakakitaan dyan, no? And then, stock market, yun, tama, trading, then investment, no? So, yan, dito ko po lahat yan i-discuss sa page na to, sa Leveraging Internet and Money Making. And then, kung meron pa po tayong isa, meron pa po akong isang ano, no, but hindi ko pa na-experience to, but I have so many friends na ito yung pinagkakakitaan nila sa internet, no? I-share ko rin po sa inyo kung paano, kasi lagi ko silang nakukwentuhan or napagtatanungan kung paano yung mga diskarte sa paghahanap ng pera sa internet. It is ano, no, VA, virtual assistant. Isa po yan na trabaho. Pwede nating kuhaan ng trabaho gamit yung internet. Kumbaga parang mga home base yan sila. Mga home base na nagtatrabaho sa Pinas, na home base lang. Pero ang mga employer po nila is nasa ibang bansa. America, Australia, Canada. So, di ba, big time. Medyo malaki-laki rin po yung sahod. So, ngayon, dito sa page na to, ipapakita ko sa inyo kung paano natin yan, kung paano yan mag-work, ano? So, paano yung magkaroon ng trabaho dyan. Then besides that, meron pa po tayong mga, yan, sa mga YouTuber, YouTube, paano tayo kikita gamit ang YouTube, paano po tayo kikita gamit ang mga websites. And then ito po yung isa na na-try ko na rin, no? Affiliate marketing, no? So ngayon, sa Unity Network, affiliate marketer po ako ng Unity Network. And then itong mga trainings na to, itong mga natutunan ko sa business, dun ko po yan nakuha ito. So, isi-share ko po yan sa inyo, mas lalo yung mga strategy po sa pagmamarket. And then, ano pa? Affiliate marketing ng ano, affiliate marketer po ng mga online website like Lazada, Alibaba, Amazon. Yan mga yan. Pwede po tayo maging affiliate marketer po ng mga yan. And then mga ibang software. So, madami po talagang pagkakakitaan sa internet. So, in this page, ipapakita ko po sa inyo, i-share ko po sa inyo kung paano tayo kikita. Na parang ito na po yung sagot sa mga problema natin, no? Na para hindi na po tayo mag abroad or ano, no? Mag-abroad din, lumayo ng pagkalayo-layo sa mga pamilya natin. So, ito po yung nakita kong isang way para ano, magkaroon po tayo ng time freedom and financial abundance. So, guys, once again, sana, I hope this video nakatulong, no? If you find this video helpful to you, sana i-like mo naman yung page na to, no? Leveraging Internet and Money Making. And then, once again, this is Alvin Tapas, no? Your adventurist entrepreneur. I'm the owner of Leveraging Internet and Money Making. And then, marami pa pong mangyayari. So, next video po, soon. Sana hintayin nyo at sana abangan nyo, no? So, please hit the like button, no? Then, maraming maraming salamat po. And see you at the next video, no? More power. God bless us all. Maraming salamat po. Bye-bye!